Kamusta mga ka-health? Ngayon, tatalakayin natin ang ilan sa mga karaniwang gawi na maaaring makasira sa kalusugan ng iyong puso nang hindi mo namamalayan. Mahalaga ang kalusugan ng puso para sa mahabang buhay, kaya't mahalagang manatiling impormadong mabuti. Dahil ang sakit sa puso ang nangungunang sanhi ng kamatayan sa buong mundo, mahalaga na kumilos ng maaga para mapanatiling malusog ang iyong puso. Ang sakit sa puso ay sumasaklaw sa iba't ibang kondisyon tulad ng coronary artery disease, heart attack at arrhythmia. Ang pagkakaroon ng kaalaman tungkol sa mga kondisyong ito ang unang hakbang sa pag-iwas. Ang iyong pang-araw-araw na gawi ay may malaking epekto sa kalusugan ng iyong puso. Simpleng pagbabago ng pamumuhay tulad ng pagkain ng balanseng dieta, regular na pag-eehersisyo at tamang pamamahala ng stress ay maaaring mabawasan ang panganib mo sa sakit sa puso. Huwag kaligtaan ang kahalagahan ng regular na check-up. Ang mga pagsusuri para sa kolesterol, blood pressure at diabetes ay maaaring makatulong na matukoy ng maaga ang mga posibleng problema. Kaalaman ng iyong sandata. Ang pag-unawa sa mga salik na maaaring magdulot ng sakit sa puso tulad ng family history, paninigarilyo at hindi tamang dieta ay makakatulong sa paggawa ng mas malusog na desisyon. Ibabahagi ko ang top fourteen nakatagong gawin na maaaring makasira sa iyong puso. At mamaya, magbibigay din ako ng ilang tips kung paano maiiwasan ang mga problema sa puso. Tara, simulan na natin! Una, paniniwala sa labels ng walang pagsusuri. Minsan, ang mga food label ay nakakaloko. Kahit ang mga produkto na sinasabing heart healthy ay maaaring may tagong asukal, trans fats o sodium na masama sa puso. Laging suriin ang listahan ng sangkap at mag-research bago bumili. Pangalawa, pag-iwas sa araw. Mahalagang protektahan ang sarili sa sobrang araw, pero ang sobrang pag-iwas dito ay maaaring magdulot ng mababang level ng vitamin D. Ang vitamin D ay mahalaga para sa pangkalahatang kalusugan, lalo na sa cardiovascular system. Pangatlo, pag-upo ng matagal. Sa modernong pamumuhay, marami sa atin ang sobrang tagal umupo, lalo na sa trabaho o sa bahay.
Ang matagal na pag-upo ay maaaring magpataas ng panganib sa sakit sa puso at stroke. Siguraduhin gumalaw-galaw paminsan-minsan para mapanatiling malusog ang iyong puso. Pang-apat, sobrang pag-asa sa gamot. Kung umaasa ka ng husto sa gamot para sa lifestyle-related conditions tulad ng high blood pressure, maaaring oras na para maghanap ng natural na alternatibo. Ang sobrang paggamit ng gamot nang hindi ina-address ang root cause ay maaaring makasama sa puso. Kumonsulta sa iyong doktor para sa balanseng paggamot. Panglima, pagkain bago matulog. Ang pagkain bago matulog ay nakakasira sa natural na kakayahan ng katawan na magsunog ng taba habang natutulog. Sa paglipas ng panahon, ito ay maaaring magdulot ng pagtaas ng timbang at mas mataas na panganib sa sakit sa puso. Pang-anim, sobrang pag-inom ng tubig. Bagamat mahalaga ang hydration, ang sobrang pag-inom ng tubig, lalo na kung mababa ang asin sa iyong dieta, ay maaaring magdulot ng pagbaba ng sodium levels. Ang sodium ay mahalagang electrolyte na tumutulong sa tamang paggana ng puso, kaya't importante ang tamang balanse. Pangpito, pagpapabaya sa kalinisan ng ngipin. Ang dental hygiene ay may mas mahalagang papel sa kalusugan ng puso. Ayon sa mga pag-aaral, ang bakterya mula sa bibig ay maaaring pumasok sa dugo at magdulot ng build-up ng plaque sa mga arteries. Panatilihing malinis ang ngipin at gilagid upang maiwasan ang sakit sa puso. Pangwalo, paghinga sa pamamagitan ng bibig. Alam mo ba na ang paghinga gamit ang ilong ay makakatulong sa mas maayos na pagtulog at sa huli sa kalusugan ng puso? Ang maayos na pagtulog ay mahalaga para sa puso at ang paghinga gamit ang bibig ay maaaring makaapekto rito at magdulot ng cardiovascular issues. Pangsyam, pagkakalantad sa microplastics. Ang microplastics ay isang lumalaking issue dahil matatagpuan ito halos kahit saan, kabilang ang ating dugo. Bagamat patuloy pang pinag-aaralan ang mga epekto nito, may ebidensya na ang microplastics ay maaaring makaapekto sa kalusugan ng puso. Iwasan ang sobrang paggamit ng plastic packaging at bottled water kung maaari. Pangsampu, hirap sa paghinga habang nag-eehersisyo. Kung madalas kang hingalin kahit sa simpleng aktibidad, maaaring ito'y senyales ng isang kondisyon sa puso. Makinig sa iyong katawan at kumonsulta agad sa doktor kung mapansin ang ganitong sintomas.
Panglabing isa, jet lag. Para sa mga madalas magbiyahe, tandaan na ang jet lag ay hindi lang nakakaapekto sa iyong sleep cycle, kundi pati na rin sa puso. Ang jet lag ay maaaring magdulot ng fluid retention na nakakaapekto sa cardiovascular health. Ang supplements tulad ng niacin at vitamin D three ay makakatulong upang mabawasan ang epekto nito. Panglabing dalawa, sobrang cardio ng walang pahinga. Bagamat maganda ang cardio para sa puso, ang sobra-sobrang pag-eehersisyo ng walang tamang pahinga ay maaaring makasama. Ang sobrang pagod ng puso ay maaaring magdulot ng cardiovascular issues. Laging maglaan ng oras para sa pahinga at recovery pagkatapos ng matinding ehersisyo. Panglabing tatlo, second-hand smoke. Hindi mo kailangang manigarilyo para maapektuhan ng sigarilyo. Ang second-hand smoke ay maaaring magpataas ng panganib sa sakit sa puso ng hanggang twenty-five to thirty percent. Iwasan ang mga lugar kung saan ka nalalantad sa usok ng sigarilyo hanggat maaari. Panglabing apat, pagkonsumo ng labis na processed foods. Ang mga processed foods at refined foods ay madalas kulang sa mahahalagang nutrients tulad ng magnesium, mahalaga para sa kalusugan ng puso. Ang pagkain ng whole at unprocessed foods ay susi upang mapanatiling malakas ang iyong puso. Mga paraan para protektahan ang iyong puso. Ngayon na natutunan natin ang masamang gawi, pag-usapan naman natin kung paano mo mapapangalagaan ang iyong puso. Una, pamamahala ng stress. Ang chronic stress ay nakakaapekto sa cardiovascular system, kaya't mahalagang magkaroon ng routine para mag-relax. Pangalawa, cold immersion therapy. Ang therapy na ito ay napatunayang nakakabawas ng inflammation at nakakabuti sa puso. Pangatlo, kalidad na pagtulog. Magkaroon ng sleep routine na nagbibigay sa iyong katawan ng sapat na pahinga. Pang-apat, malusog na dieta. Ang tamang pagkain ay mahalaga. Tignan ang iba kong videos para sa mga pinakamahusay na pagkain para sa puso. Salamat sa panonood! Huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para sa mas maraming tips tungkol sa malusog na pamumuhay. Pangalagaan ang iyong puso, iisa lang yan. Kita-kits tayo sa susunod na video!